Thank you, thank you mga kaibon. Maraming salamat po. Welcome back sa YouTube channel natin. Kumusta po kayong lahat? Today, panibagong video na naman tayo. At sa video na to, magbibigay tayo ng konting kaalaman at idea, lalong-lalo na po sa mga kaibon natin ng UB. For today's video, ang pag-uusapan po natin kung paano tayo makapag-produce ng sarili nating bloodline nitong Lutino Opaline. Bagamat itong pagpa-project nito, medyo matagal, mahaba ang proseso. Pero kapag natapos din natin yung proseso, sulit naman po ang pag-aantay natin dahil napakaganda rin po ng Lutino Opaline na ibon. Sa mga kaibon natin na newbie, mahalaga rin po ito para kung gusto rin ninyo makapag-produce ng sarili ninyong bloodline nitong Lutino Opaline dyan sa ibunan ninyo, meron na po kayong konting kaalaman at idea. At sana po mga kaibon, mai-discuss ko po ito sa inyo ng maayos para mas lalong maintindihan at lalong maunawaan ng mga kaibon natin na newbie. Sa ganito po kasing pagpa-project, kinakailangan natin dito, hahanap tayo ng dalawang mutation ng ibon. At yung dalawang mutation ng yon, ipapasa na lang natin yon sa isang ibon. Ito na po yung Lutino Opaline. Kaya kinakailangan pa rin natin dito, hahanap pa rin tayo ng dalawang breeder. Breeder 1 at breeder 2. For example, breeder 1, bibili tayo sa kanya ng isang pares ng back-to-back green opaline. Ang mga opaline po, ang mode of inheritance po niyan is 6 link. Ito naman pong breeder 2, bibili tayo sa kanya ng isang pares, back-to-back Lutino. Ang mga Lutino po, ang mode of inheritance po niyan is autosomal recessive mga kaibon. Ngayon, halimbawa nakabili na tayo sa kanila ng tig-isang pares, magkaibang breeder, breeder 1 at breeder 2. Kapag nagkaroon na ng inakayan dyan sa ibunan natin, hindi pa rin po natin yan sariling bloodline. Bloodline pa rin po yan ng pinagbilhan nating breeder. Kumbaga, dito lang sa ibunan natin nagkaroon ng inakay, pero linyada pa rin po yan ng mga pinagmulang breeder ng binili natin. Ngayon, para makapag-produce na rin tayo ng sarili na nating bloodline, ito po ang unang gagawin po natin para makapag-produce tayo ng sarili nating bloodline. Ang una, halimbawa, nagkaroon ng inakay yung galing kay breeder 1 ng dalawa, opaline cock at opaline hen. Kay breeder 2 naman, nagkaroon din ng dalawang inakay. Ang naging inakay kay breeder 2 is Lutino cock at Lutino hen. Ngayon, gagawa na tayo dito ng sarili nating materyales, sarili nating linyada for the next season kapag pwede na silang mai-breed, kumbaga. Kung pwede na natin silang mai-breed, gagawa na tayo ng sarili nating linyada. Ito na po ang magiging parisa natin.
Yung galing kay breeder 1 na green opaline cock, ipapares natin sa Lutino hen ni breeder 2. Ang Lutino cock ni breeder 2, ipapares natin kay breeder 1 na green opaline hen. Kaya ang magiging paresan na natin, mga kaibon, para kapag nagkaroon na ng inakay, sarili na nating linyada, ito na po ang magiging paresan natin. Green opa cock, ipinares natin ngayon sa Lutino hen. Ang pangalawang paresan natin, Lutino cock, ipinares natin ngayon sa green opa hen. Ang magiging anak niyan, sarili na nating linyada. Kumbaga, sarili na nating bloodline. Ito na po ang magiging inakay niyan. Opa hen, split ino, split opa, split ino. Yan po ang unang parisan. Ang pangalawang parisan na magiging inakay, dahil ang parisan na pangalawa, Lutino cock, green opa hen, Lutino cock x green opa hen. Ang magiging inakay po niyan, ang magiging offspring is normal hen, split ino. Split opa, split ino. So sa ganyang parisan, meron na tayong materyales na sarili nating linyada na opa hen, split ino, split opa, split ino, at ang pangalawa, normal hen, split ino, split opa, split ino. So ang gagawin po natin mga kaibon, para makapag-produce na tayo ng pinaproject natin, ipapares-pares na natin sila. Ang gagawin nating parisan, opa hen, kukuha tayo ng doon kay breeder 1 ng opa hen, split ino, at ipapares natin kay breeder 2 sa split opa, split ino. At yung normal hen split ino ni number 2, ipapares na ngayon natin dito sa split opa, split ino ni number 1. So ganyan na po ang magiging paresa natin. Green split opa, split ino, nakak, ipinares na natin ngayon sa green opa hen, split ino. Ang pangalawang magiging paresa na natin, green split opa, split ino, at pinares natin ngayon sa normal hen, split ino. Sa base sa mga chart, mga kaibon, ang posible na maging anak po nitong binabanggit natin is 25% lalabas po ng Lutino Opaline cock, 25% lalabas ng Lutino split opaline, at 25% aanak ng Lutino opaline hen, at mag-aanak din ng 25% ng Lutino normal hen. At kapag nag-non-visual, ang magiging anak po ay opa hen, post ino, normal hen, post ino, opaline cock, post ino, split opa, split post ino. Yan po ang magiging posibleng anak ng magiging posibleng anak nitong parisa natin na green split opa cock, split ino at green opa hen split ino. Ang magiging anak din ng pangalawang parisan natin na ang parisan green split opa cock split ino at pinares natin sa normal hen split ino, ang magiging anak po niyan is Lutino opaline hen, Lutino opaline hen, Lutino hen, Lutino split opa if cock. Kapag nag non-visual, ang magiging anak po niyan is normal hen, post ino, split opa, split ino. At kapag nagkak, base sa chart, yung mga nagiging anak nito, kailangan it is breed yung mga kak, kung alin ba ang kinargahan dyan ng pagiging split opaline ng tatay. At sinabay na natin dito itong kak post ino. So kinakailangan dito base sa chart, ititis breed daw natin. Pero base sa experience ko, ang paresang split opa at normal hen, kapag pinares mo yan sa malinis, kapag nag-anak po yan ng visual, kapag nag-anak po yan ng kak, pag tinisbreed mo rin yung anak niya na kak sa mga malilinis, naglalabas naman po ng mga visual. Pero base sa chart, sinusunod lang natin mga kaibon. So yan na po ang mga naging strong bloodline mo. Sarili mo ng linyada. Meron ka ng linyada na Lutino opaline cock, Lutino opaline hen, at meron ka ng palabas dyan na Lutino split opa. So meron ka na pong sariling linyada na nakapagpalabas ka na po dito ng tinatarget natin na Lutino opaline. So ganun lang po kasimple mga kaibon. Medyo matagal lang talaga po ang proseso sa ganitong pagpa-project. So sana nagkaroon kayo dito ng kaalaman at nagkaroon kayo ng konting idea. Yun lamang. Maraming salamat po sa atin mga kaibon. Happy birding sa ating lahat. God bless po sa ating lahat mga kaibon.